Bumaba si Sharon karga si Michael, nakaliligo lang. Hindi na niya naabutan sa ibaba si Bruce. Ayon kay Lenlen, ay lumuwas ito sa Maynila. Ipinagkibit balikat niya iyon at nilaro si Michael. Noon lang niya napatunayang malikot ito. Pero baliwala yun sa kanya dahil nag-i-enjoy siya sa pag-aalaga rito. Bukod sa namiss niya ito ng husto, mahilig talaga siya sa bata. Ilang oras silang naglaro ni Michael sa playroom nito. Nagkalat ang mga laruan nito, maging siya ay naaliw sa dami ng mga iyon. Pinatulog niya si Michael pagkakain ng tanghalian. Pinakain niya ito ng magising. Saka sila nanood ng cartoons. Panay ang indayog nito sa jingle ng mga patalastas kapag commercial break. Dance, dance, pangiinganyo pa niya rito. Mistula namang nakakaintindi na talaga ito dahil lalo pa itong nagpakitang gilas. Panay pa ang patalon-talon habang pumapaling sa kaliwa't kanan ang pangupo. Hinila pa nito ang t-shirt ni Nayan matapos ang cartoons. Dance, ungot nito. Aba, marunong ka na talaga. Natutuwang ginulo niya ang buhok nito at nilapitan ng naroong C D player. Nagsalang siya ng C D. Hindi nagtagal ay pareho na silang nagsasayaw ni Michael. Hey, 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 macho, macho man, I want to be a macho man. Aniyang sinabayan pa ng kanta habang ipinagpapatong ang mabibilog ng mga braso ni Michael upang gayahin ang dance step sa kantang iyon ng Village People. Madali naman itong natuto. Hindi nagtagal ay pareho na silang nakatayo habang magkapatong ang mga braso sa dibdib at pumapadyak ang mga paa. Hindi pa siya nakontento. Inulit niya ang kanta dahil maging siya ay nag-i-enjoy na. Gayahin mo ako ha, sabi niya kay Michael. Tumango naman ito matapos humagikhik. Sabihin mo, hey, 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 sabay turo, ha? Like this. Aniyang iminuwestra pa ang dance step. Ginaya naman nito iyon. Sige, ganyan nga. Isa pa. Five, six, seven, eight. Hey, hey, hey. Macho, macho man. I got to be a macho man. Macho man. I got to be a macho man. Napatalon siya sa gulat nang marinig ang isang matunog na halakhak. Nasa pintuan si Bruce at pinanunod sila ni Michael. Nakalilis ang polo nito hanggang kalagitnaan ng braso. Naman, bakit ka nanggugulat? Sita niya rito. Imbis na sumagot ay lumapit ito sa kanila. Binuhat nito si Michael bago hinalikan sa pisngi. Ako rin, agad niyang sinaway ang isip. Nagpumiglas si Michael kaya muli itong ibinaba ni Bruce. Uupo na sana ito sa isang couch doon nang lapitan ito ng pamangkin at higitin sa polo nito. Dance, ungot nito kay Bruce. What? No way, kiddo, anitong natatawa. Dance, pamimilit ng bata. No, maring sabi nitong iwinagayway pa ang hintuturo. Umiyak si Michael. Umupo ito sa sahig at nagpalahaw. Dance tito, sigaw nito sa pagitan ng pag-iyak. Ano ba ito? Naguguluhang tanong ni Bruce sa kanya. Imbis na sumagot ay lumapit siya sa player at muling pinatugtog ang kanta. Pagkatapos ay nilapitan niya si Michael. Magda-dance na si Tito. Alo niya sa bata na agad namang tumigil sa pag-iyak. Humagikhik pa ito.
Are you kidding? Hindi ako magda-dance. Agad itong tumigil sa pagsasalita nang makitang iiyak na naman si Michael. Huwag ka nang umiyak, Michael. Magda-dance na si Tito. Alo niyang muli rito. Pagkuway nilapitan niya si Bruce, hinawakan niya ito sa kamay at hinila patayo. Simple lang naman eh ganito. Iminuwestra niya ito ang dance step. Naiiling na ginaya nito ang ginawa niya. Namumula ang magkabilang pisngi nito habang ginagawa iyon. Jeez, this is insane. Ang cute mo. Five, six, seven, eight. Sinayawan nilang tatlo ang awiting Macho Man. Pinagmamasdan niya si Bruce. Marunong naman pala itong sumayaw. Hindi naman nagtagal ay sumilay ang ngiti sa labi nito. Ang cute nitong titigan habang sumasabay sa kanila. Bagay dito ang awitin dahil macho itong talaga. Nang mapagod si Michael ay sabay-sabay pa silang napaupo sa malaking couch doon. This kid is just full of it, isn't he? Natatawang tanong ni Bruce sa kanya habang pinagmamasdan ang pamangkin na hapong-hapong nakaupo sa pagitan nila. Naku, sinabi mo pa. Pero mahusay sumayaw ha. Next time tuturuan ko siya ng halukay ube. Natatawang sabi niya. Halukay ube? Nagtatakang tanong nito. Yung dance step ng Sex Bomb Dancers, ano ka ba? Natatawa pa rin sabi niya. Sex Bomb Dancers? Tila lorong ta ulit nito. Ay naku, nahahalata ang edad mo. Hindi ka ba nanunood ng Eat Bulaga? Tanong niya rito nakangiti pa rin. I'm just thirty-one and Eat Bulaga, I don't watch that show. Naiiling nitong sabi. Maganda iyon, loko. Matatawa ka kay Allan K lalo na kapag T V babe na. Siya si Gorgonio Magalpok, dagdag pa niya. Allan K is really funny. I saw him once before. Siya ang nag-host sa party ng isang kaibigan ko. Anito, namilog ang mga mata niya. Talaga? Alam mo, gusto kong manood ng show niya eh. Kaya lang sa Maynila pa. Himutok niya. Natawa ito. Kanina gatas ang pinag-uusapan natin. Ngayon naman si Allan K. Bukas kaya? Tanong nito. Natawa na rin siya. Hindi niya akalaing matatawa ito sa ganun kasimpleng bagay. Paano'y napakaseryoso nitong tao? Naisip pa nga niyang baka isipin nitong ang babaw niya. Napansin niyang nakapikit na si Michael habang subo ang hintuturo nito. Naku, huwag ka munang matulog, Michael. Hindi ka pa naghahaponan. Binuhat ito ni Bruce at sabay na silang nagtungo sa komedor. Nakaalis na si Bruce nang magising si Sharon ng sumunod na araw. Nalungkot siyang hindi niya maintindihan. Hindi niya alam kung bakit. Ipinagkibit balikat na lamang niya iyon at walang ganang nag-almusal. Naisip niyang marahil ay dahil nababaitan na siya rito. Noong una kasi ay napakasaplado nito. Nang makakain ay pinuntahan niya si Michael sa silid nito. Hindi mapakali si Bruce sa opisina sa Maynila. Wala siyang ganang magtrabaho. He had this sudden urge to go home to Del Pilar. Tulog pa si Sharon nang mag-almusal siya kaya hindi sila nagkita. Dahil doon miss na miss na niya ito. This is crazy. Naalala niya si Rosalie. Noon ay excited siyang pumasok sa opisina araw-araw para masilayan lang ang mukha nito. Pero ngayon tila mas lamang ang pagnanais niyang makita si Sharon.
What is it with them? Tayo tatanong niya sa sarili. Hindi siya maaaring makaramdam ng kahit na ano kay Sharon. Sharon equals danger. Tulad ng kapatid nito, tulad ng kanyang ina, mga babaeng sabik sa yaman. With his hand over his head, ipinikit niya ang kanyang mga mata. Tam, wika niya nang maglaro sa balintataw niya ang magandang mukha ni Sharon. Nag-aanyaya ng mango-shaped swimming pool. Hindi naman mainit dahil hapon na at nalililiman iyon ng mga puno at ng mansyon mismo. Hindi nakatiis si Sharon. Katutulog pa lang naman ni Michael. Naisip niyang mayroon naman sigurong naiwang swimsuit ang ate niya sa silid nito at ng asawa nito. Nagpasama siya kay Lenlen doon. Sa closet ay nakakita siya ng ilang pares ng swimsuit. Kaya lamang ay panay very revealing. Kung ang kapatid niya ay mahilig sa ganun, siya ay hindi. Isa lamang ang medyo okay sa mga iyon. Isang pulang one-piece bathing suit, subalit tibak naman. Ano ba naman itong mga to, Lenlen? Nakangiwing tanong niya rito. Asus, isuot mo na. Wala namang ibang tao. Iyong mga gwardya ay hindi naman nagagawi sa pool. Pang-iinganyo pa nito. Sigurado ka ba? Oo naman, saka bagay yan sa'yo. Bilis na't marami pa akong gagawin. Nagpalit siya sa banyo ng silid at nang lumabas siya ay napawaw si Lenlen. Aba, talo mo naman pala ang ate mo, no? Nakita mo ba yung picture niyang naka-swimsuit? Okay rin naman kaya lang ay kulang sa laman. Naku, sabi nitong naitutop ang kamay sa bibig. Natawa siya. Hindi kita isusumbong. Tara na. Bumaba na sila at ilang sandali pa ay nagluluyo na siya sa pool. Marunong siyang lumangoy dahil malapit ang bahay nila sa ilog. Lahat ng stroke ng langoy, ilog ay alam niya. Langoy aso, langoy butete at sisid marino. Enjoy na enjoy siya sa paglangoy. Hindi niya namalayang ilang oras na pala si Ran. Ehem, napamulat mula siya sa pagpo-float dahil sa narinig na tikim. Halos mainom niya ang tubig sa pool sa pagkabigla. Naroon si Bruce karga si Michael. Kagad siyang umahon. Nawaglit na sa isip niya ang pagka-conscious sa suot. Mabilis siyang nakalapit sa magtiyo. Nanlaki ang mga mata ni Bruce nang makita ang ayos ni Sharon. Agad na naging mainit ang preskong lugar na iyon. Akin na si Michael, sabi ni Sharon. You're wet. Bahagya na lamang iyong nanula sa kanyang mga labi. And well, hindi bali maliligo na rin si Michael. Okay lang naman, di ba? Tanong nito. Imbis na sumagot ay ibinigay niya rito si Michael sabay talikod. Oh, town boy, saway niya sa isang parte ng katawan. Ikaw hindi ka ba magsuswimming? Tanong sa kanya ni Sharon. Sa halip na sumagot ay patakbo siyang umakyat sa hagdan at nagtungo sa kanyang silid. Hinihingal siyang napaupo sa isang easy chair doon. Maya-maya ay sinilip niya ang dalawa sa pool. Kita iyon mula sa kanyang silid. Very inviting. I need to cool down too. Nagpalit muna siya ng swimming trunks bago bumaba.
Naistak pa ni Sharon ang mga mata nang makitang papalapit si Bruce sa pool. Hindi naman French cut ang trunks nito. As a matter of fact, konserbatibo naman ang tabas na yun. Pero syempre bakat ang kinabukasan nito roon. Censored yata ito, naisip niya. Maskulado ang katawan nito, tanang kulay ng balat at kaunti lamang ang chest hair. Bagay na gusto niya sa katawan ng lalaki. Pangit naman kasi yung tulad ng kay Alec Baldwin na misturang may budol sa dibdib. Gwapo rin ito, bagamat panghan ito, hindi naman pangit tingnan. Maganda ang hugis ng mga labi nito at matangos ang ilong. Pati size iyon ang monomonetize kagad ng sino man. Deep set ang mga mata nito at matiim kung makatingin. Habang papalapit ito ng papalapit ay napako ang paningin niya sa ibabang bahagi ng katawan nito. Tila papalaki ng papalaki. Iniiwas niya ang tingin sa katawan nito. Just ano ba ito? I said down, boy. Pero ayaw talagang sumunod. Inihagis ni Bruce sa isang tabi ang tuwalya at patakbong tumalon sa swimming pool. Parang nabanat ang balat niya sa lakas ng impact ng pagbagsak ng katawan niya sa tubig. Kung naiba siguro ang pagkakataon, ay natawa na siya sa sarili. Nagmukha siyang engot sa harapan man din ni Sharon. Batid niyang namumula na ang balat niya dahil sa sakit na dulot niyon ay bumalik na sa dati ang temperatura ng katawan niya. Naging kalmado na ang bawat kumalma. Nang papatingin siya kay Sharon ay nahuli niya itong tumatawa. Sino ba naman ang hindi matatawa sa ginawa niya? Mistura siyang palaka na basta na lamang nag-dive sa tubig. Well, it was either that o mas nakakahiyang eksena ang mangyayari. Natawa na rin siya. Anong tawag sa dive na iyon? Tukso sa kanya ni Sharon. Aba, kahit si Eric buhayin, hindi kaya yun. Ganti niya rito. Lalo itong natawa. Pagkuwan ay nilapitan niya ito. Kinuha niya rito si Michael. Tila napasong kaagad itong lumayo sa kanya pagkabigay kay Michael. Hindi naman nagtagal at nag-enjoy na sila. Maging si Michael ay tuwang-tuwa. Dinig ang mga tawa nila sa buong paligid. Uuwi sana ako ngayon. Baka pwedeng isama ko si Michael sa amin. Napalingon si Bruce kay Sharon. Nakangiti ito sa kanya. Papayagan ko bang maging malapit si Michael sa kanila? Paano kapag tuluyan ang nahulog ang loob ng bata sa kanila at saka naman sila mawawala? Tulad ni Rosalie. In the first place, I never should have hired Sharon. I don't think so. Maikling sagot nito. Pinalingan niya ang mga papeles na binabasa. He couldn't look at her. Baka kapag tinitigan nito ay mapapayag pa siya nito. Bakit naman? Gusto ko lang samang makita si nanay si Michael. Giit niya. I said no and that's final. Mariin niyang sabi. Bakit nga? Tanong nito. Sharon, can't you see? I have so many things to do. Umuwi ka kung gusto mo, but don't take Michael along. Tinatanong ko kung bakit ayaw mong pasamahin sa akin ang pamangkin ko. Giit nito sa pagbibigay din sa katagang pamangkin ko. Now, how am I supposed to tell her that I still don't trust her?
Not now, Miss Cuneta. Maiksing tugon ni Bruce. Nag-init ang ulo ni Sharon. Bakit ba ganito ang lalaking ito? Malabong intindihin. Akala pa naman niya ay okay na ang lahat. Na nitong nakaraang mga araw ay magkasundo na sila. Nagkakagusto na nga ako. Agad niyang sinaway ang isip. Pilit niyang pinanaig ang galit niya rito. Akala pa naman niya ay mabuti itong tao. Na hindi totoo ang hinala niya noon pa man na mababa ang pagtingin nito sa kanya at sa kanyang ina. Lola niya si nanay, sobra ka naman. Hindi naman siguro gagalisin si Michael kung isasama ko siya sa amin. Nagtaas na siya ng boses. This is not the right time for this, Sharon. Don't you get it? Galit na ring tanong nito. Ganyan ka naman eh. Isasama ko lang si Michael sa amin. Iuuwi ko rin siya rito. Giit niya. I said go home if you want to, but Michael is staying in the house and that's the boss order to the nanny. Nanliit siya. Ngitngit na ngitngit siya subalit wala siyang masabi. Ano nga ba naman ang karapatan niyang kontrahin ng kanyang boss, ang kanyang amo? Bagsak ang balikat na lumabas siya ng study room. Sabik na sinalubong si Sharon ng kanyang ina. Kinumusta nito ang kalagayan niya sa mansyon. Sinabi niya ritong maayos naman. Ayaw niyang malaman pa nito ang lahat ng sinabi sa kanya ni Bruce. Inabutan niya ito ng pera at nakita niya ang pagguhit ng siya sa mukha nito. Ibibili ko ng gamot itong iba rito ha, Sharon. Sinusumpong ako ng rayuma nito. Bakit naman po nagsasabi pa kayo? Si nanay talaga oh. At noon din naisip niyang kailangan pa niyang magtagal sa pagtatrabaho sa mansyon. Nadatnan ni Sharon sa sala si Bruce nang bumalik siya sa mansyon ng sumunod na araw. Karga nito si Michael. Agad niyang kinuha ang bata rito. Wala namang imik na ibinigay nito ito sa kanya. Ang maghapong iyon ay wala silang kibuan ni Bruce. Hindi tulad ng dati na nagkukwentuhan na sila. Damang-dama niya ang kalagayan niya sa mansyon. Isang yaya, wala nang iba. Sa komedor nang kumakain na sila ng hapunan, ay kinausap naman siya ni Bruce pero sa paraang puno ng autoridad. Monthly check-up sa doktor ni Michael bukas. Maaga mo siyang ayusan. Sasamahan mo siya, anito. Tumango lamang siya at ipinagpatuloy ang pagkain. Pagkasabi nito niyon ay bumalik na naman ang katahimikan. Wala ni isa man sa kanilang nagbukas ng paksa. Tila may pader na nakapalibot sa kanila.